Annyeong! Hello and welcome to another episode of, ay hindi na pala Chia Oma, The Pings in Canada. For today's episode, um, today's episode is life update <laughs> that nobody asked for. So, um, one year na nga kami dito sa Canada. Nag one year kami nung December. Uh, tinatamad kasi ako mag-vlog, so ngayon lang ako nagkaroon ng time para mag, ano, mag-record. And it's January na ngayon, towards uh, mid ng January. So gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ba yung napala namin dito sa Canada for the past year, yung mga adjustments namin. And I want to answer also some of your questions sa mga comments, ganyan. So firstly, we are very thankful to God for keeping us and blessing us um, this full year. And isa sa mga, or maybe I I'd mention three major achievements namin ng, uh, for, for in the span of one year staying dito sa Canada. So firstly, of course, tulad nung na-share ko na sa inyo in uh, previous episodes, is we've got our permanent residency on our third month na nandito kami sa Canada. So it took eight months para i-process yun lahat. But dahil dumating kami dito ng December, ng permanent resident kami ng March. So on our third month dito is naging P R na kami. Ano ba ang silbi ng pagiging P R as compared sa uh, work permit or temporary residency? Of course, number one is yung security na uh, regardless ng pagbabago dito sa Canada, as you have probably seen kung pina-follow niyo kung paano pumunta dito sa Canada, ma- madaming mga changes na sa pag-apply ng visa, ter- temporary permits, and even permanent residency. So, of course, kapag na-attain mo na yung uh, P R mo, is may security ka na. And um, dahil doon, you get to enjoy benefits na hindi mo, hindi applicable sa'yo kapag temporary resident ka lang. Um, katulad ng uh, child benefit. Although, kapag ka, pwede mo pa rin makuha yung child benefit kapag nasa temporary resident ka, pero at least dapat eighteen months ka na na uh, nasa Canada bago makuha yung child benefit. Pero by the time na naging P R ka, makakakuha ka na, mag-start ka na na makakuha ng child benefit from the month na na-P R ka. Isa din na malaking um, advantage is that hindi ka na clo- uh, closed permit, work permit kasi um, I'm not sure if not all, um, sa, sa kung sino lang nag-hire sa'yo, doon ka lang pwedeng magtrabaho. So, hindi ka pwedeng mag-part-time or hindi ka pwedeng lumipat ng trabaho. Pero once na permanent resident ka na, Hin- pwede ka na mag part-time, hindi na naka, you know, hindi na naka-close lang yung permit mo dun sa employer mo. And for any advancement, as long as allowed naman sa contract mo. And of course, lastly is gumagana na yung eligibility mo for citizenship kasi meron kang uh, kailangang i-attain na number of days na nakastay ka sa Canada, pero magsistay lang yon from the time that you have become a permanent resident. The time na hindi ka permanent resident, half lang ng stay mo ang maka-credit uh, para sa eligibility mo for citizenship. Let's say, so definitely, yun ang pinaka-major na na-achieve namin on our first year here in Canada. And yung second major na achievement namin is sa aming trabaho. So, um, in, in, in our first year, we're able to land jobs na maganda yung schedule, maganda yung uh, benefits, both sa amin sa, at sa asawa ko. If you have seen my vlogs before, may uh, nag-struggle kami sa paghahanap ng trabaho ni Daryl kasi sa U A E, mas favorable yung um, yung mga babae, mas madaling makahanap ng trabaho. But dito sa Canada, uh, feeling ko, mas pasok dito yung Juzaway ko. Mas have yung ano, mga skill set niya dito sa Canada. Hi, baby. So,
Mama.
so in our first year, meron din kaming work-life balance dito sa Canada. Especially meron kaming uh, anak, si Chia. Dito kasi sa Canada, ang first na, uh, meron silang age requirement <laughs> bago ka makapasok sa school. So, dapat five years old muna siya bago siya mag-start sa school. So, that means may isa sa amin ang kailangan na magstay sa bahay para makasama ni Chia. And we were able to do that at ease dito sa Canada with, so we're really thankful for that. Yes, and down to the last one na um na and down to the last one that I think na na-achieve namin in our first year is uh, to be able to na we were we have adjusted well in Canada in everyday lives from um, number one siguro y- yung <laughs> transportation kasi um, dahil sa winter at dito walang mga masyadong public transfer transportation, isang malaking bagay dito kapag ka meron kang sariling sasakyan.
I get hiccup. Massage. Stop. I said stop.
And um, if you have also seen in my vlogs in the U A E, it took us five years bago makakuha ng sasakyan at bago makadrive.
Don't talk to me. Stop. Don't talk to me. Loser and I want me. I said to me.
Pero dito sa Canada, it's easier to acquire one.
To me. Don't talk to me.
Nochi? Mm.
Yes. And I everything.
So, <laughs> meron din akong vlog about how we have acquired our car and the requirements at saka kung anong difference kapag kukuha ka ng kotse kapag P R ka tsaka hindi ka pa P R.
It's
So, it's really a, um, a, a, a huge blessing sa amin na meron kaming everyday transportation at like when you have seen there was an evacuation also dito ng may fire. So, maganda rin na meron kang reliable na sasakyan na in, in, in case of emergencies like that.
I get,
And to travel also. We were able to travel to Quebec, um, dito sa, sa Canada, which is, I really love.
I got hiccups. Um.
One of the highlights na talagang gusto ko ng twenty twenty-four is we're able to travel to Quebec twice. We were able to visit Ottawa also. And yung high, pinaka-highlight talaga nun is I've seen how beautiful the autumn is in, in Canada. So, yun yung mga, para sa akin, top three major achievements namin. Ay, dun sa adjustments din pala is, um, yung si Chia din, naka-adjust siya dito. Gusto niya dito, masaya siya dito sa Canada.
Da, da, da.
May kasama niya dito yung pinsan niya, may mga, um, may mga kalaro siya. So, hindi naman siya naninibago sa winter. Enjoy din niya yung winter, yung, yung weather. So, ako naman, on the, sa weather naman, I know nabanggit ko dati from one of the episodes na hindi ko kinonsider na pumunta dito sa Canada. I even discouraged Daryl na pumunta dito kasi of how I've heard how cruel the winters are in Canada, and I thought na magiging pangit yun sa, um, sa health namin or parang sasakit yung ulo mo and all that, di mo makakayanin. So, i-share ko rin sa'yo how, how we've adjusted. Maybe if you're one of those na ang pumipigil sa'yo ng pagpunta dito sa Canada is dahil sa malamig dito sa Canada. Now, um, basically, syempre, may two things na titignan ka dyan. One is yung comfort mo lang, yung everyday na kung lalamigin ka or s-, magiging hindrance sa'yo yung weather sa paglabas-labas mo or everyday na gusto mong gawin. And the second one is your health. Kung makaka-affect ba sa health mo yung winter season, syempre that's a different story. So let's start muna dun sa araw-araw na, you know, everyday na kailangan mong gawin. Dito sa Labrador City, dahil sa mining and industry nito kung nasan kami, is ang mga necessities lang ang mga nandito. Grocery store, uh, clothing stores, some, a few restaurants, fast food. So, kaya summer or winter, parehas lang yung mga, you know, gagawin mo dito. So, in terms of that, walang difference ang summer and winter dito sa Labrador City. Now, in terms of, um, ano naman, yung para sa physical health, if you, if you're a person, a type of person who likes walking, jogging, outdoors, ganyan, syempre affected yan kapag winter dahil kailangan magstay ka lang sa bahay. And, um, kapag ka, ano naman, sa, in terms of health, um, ako, ang na-experience ko is yung kapag ka malamig sa labas at naka-on yung heater mo sa loob ng bahay, dry yung air. So, Um, tendency ako, madaling madry yung sa nasal passage ko down to sa nasal drip hanggang sa throat ko. So, nung unang na-experience ko yun, talagang may namuo talagang plema, talagang ga, ga bilog talaga na nilabas ako. So, nalaman ko na, ah, okay, nagda-dry yung ano ko, yung dito ko. So, kailangan ko mag-humidifier. So, dahil aware na ako doon, I make sure na meron akong, may meron ditong, ayun no, yung may tetest mo yung humidity. So, may make sure ko na tama yung humidity dito sa, sa bahay. Now, <laughs> recently, um, nung sa trabaho, sa office, um, nag, nag, nag-dry pa rin ulit yung ano ko, yung throat ko kasi walang humidifier sa office. So, <laughs> ngayon, nagdadala ko ng sarili kong humidifier doon. So, apart from that naman, hindi ka naman kasi lalabas kung hindi naman kailangan. Especially, ngayon naman sa, dito sa Labrador City, hindi siya hindi siya kasing lamig last year. Last year, nasa negative twenty, negative twenty-four. Ngayon, negative eight, negative five, negative seven for the past few weeks at walang gaanong snow. Mas malamig pa nga sa Toronto ngayong the past few days kumpara mo dito sa Labrador City. So, yan yung winter ngayon. And ang isang bagay din na na-realize ko is that um, kahit naman sino, kapag ka lumabas ka ng sobrang ano, ng, ng winter, uh, negative, may certain um, level ng, um, ng coldness at ng hangin ang matotolerate lang ng katawan. So, nag, meron akong sinave nun na chart na kapag uh, ganun kababa ang temperature at ganun kalakas ang hangin, meron maximum time ka lang na pwedeng magstay outdoor para hindi ka magka-frostbite. So, mahalaga rin na alamin nyo yung ganun. And um, especially yung proper clothing. Uh, mahalaga yung meron kang, hindi naman talaga yung talagang patong-patong ka na suot kasi di, um, dito, dahil sanay naman na yung mga tao dito sa lamig, alam nila yung requirement mo, kung alam nila kung anong fabric na nag-work and not. So, I suggest kung papunta ka pa lang dito, kung saan ka pupunta, dun ka na bumili ng mga winter clothing kasi yun ang mas akma sa pupuntahan mo. So, dito, may, um, may um, thermal and jackets na meron namang nakalagay na panghanggang saang temperature yung mga jackets na yon. So, you have to dress up properly. And dito kasi, if you have seen also some of my vlogs, is kapag winter na ganito, pupunta ka ng grocery store, ganyan, ang lalakarin mo lang naman is from the parking lot to the <laughs> entrance. So, siguro wala, one minute lang yon or three minutes max na nasa labas ka. So, if you're there, at pag gano'n naman, di mo na, di ka na maapektuhan sa lamig. So, basically, ang major adjustments mo lang, syempre, hindi mo masyado ma-enjoy yung outdoor pag winter dahil nga hindi ka, hindi ka pwedeng magstay sa outdoor ng sobrang tagal. Dahil hindi mo naman din kailangan mag, Hindi mo rin gugustuhin magstay ng magtagal dito or hindi mo rin kailangan magstay ng matagal dito sa Labrador City outdoor, may it be winter or summer. Hindi tulad sa ibang cities, like if you're in Quebec, for instance, and you have to travel to travel to work or nasanay ka na ng palabas-labas ka talaga, or say Ottawa na kailangan mo talagang lumabas, is dun mo talaga mafe-feel yung malamig. So, um, I suggest, although hindi kami doon nakatira, we were able to travel to Quebec during winter last year, nung February, if you have seen my vlog. So, it's really a challenge na kailangan mong magstay outdoor or maglakad from a place to another, even to commute um, in places like that for winter. So, it's important that you dress up properly uh, and to wear, um, um, pinakamahalaga talaga is yung neck warmer para macover yung kahit ati bonnet, your head, your ears, and then dito sa bandang mouth mo and neck. And gloves and socks and boots, pati warmers, hand warmers and foot warmer kasi it's not, gloves are never enough sa winter if you have to stay outdoor. Um, so ganun lang kung let's say kung lamigin ka and you're staying in other parts of Canada, uh, unlike dito sa Labrador kasi hindi mo kailangan masyadong lumabas. So if you're somebody moving to a place na kailangan mong lumabas-labas at lamigin ka, I think you should consider kung saan ka titira at yung distance nun sa trabaho mo, or I think you should consider, um, you know, mag-start ka na mag-budget para sa kotse mo sa simula pa lang para hindi mo kailangang mag hindi mo na kailangang mag-commute kasi mararamdaman mo talaga ang lamig kapag ka nasa bigger cities ka in winter, and it's really uh, challenging, but you have to be, uh, you know, ready for it. So, ayun ang aking take sa adjustments dito in the past year. I've experienced two winters na dito sa Labrador City, and I've experienced the winter also in Montreal and Quebec. Um, and uh, yon, yung pagkakaiba nila is kahit na neg- na-experience ko na yung negative thirty dito at negative fifteen ng Quebec City, feels like negative thirty doon kasi may kasamang wind chill yon. So, mas malamig actually doon <laughs> kesa dito dahil sa hangin. Um, so, ayun, you have to be prepared for that. But definitely, regardless kung lamigin ka or hindi, um, you just have to properly dress up for the weather. And I think it shouldn't be an issue unless it's something that would, you know, intervene in your health as per your, um, based on your physicians, of course. Labas na dun yung comments ko or opinion ko. Hindi ko na alam yung ganong bagay. And, and ano nga bang topic natin ngayon sa video na to? Ah, okay, yung one year na ako. So, ayun, yung mga masashare ko sa inyo. Definitely, in, in the span of one year, uh, mas marami kaming na-achieve dito ta sa Canada is um, better than what I have expected, and thank you, Lord.
Um, lalabas kami. Sabado ngayon eh. Punta kami, meron daw masarap na burgeran doon sa may Wabush Center. So, punta kami doon. So, uh, ngayon, ayan yung suot ko lang kanina, nag-jacket lang ako at nakapajama lang ako actually. Ah, <laughs> hindi na ako gumedyas. <laughs> Nag-boots na lang ako kasi. <laughs> Chia! So, nandito na kami sa Wabush. Katabing town to ng Labrador City, pero Labrador West sila parehas. ten minutes away lang siya. Ah, nakita nyo na to sa vlogs ko before, dito sa Mission Kitty, ng mga bagong dating pa lang kami dito. Ito yung isa sa mga nagpatanggal ng ano ko, ng uh, homesickness. <laughs> Yes, um, so isang taon namin dito, sobrang hindi kami kumakain sa labas. Ano lang kami, McDonald's yan, Mary Brown's. Pero ngayon, so ngayon, <laughs> after isang taon, <laughs> try namin kumain sa ano, kainan dito. Actually, nag-try na kami nung isang beses ng Pasko. Sarap naman, di rin pala kamahalan. <laughs> So, try namin ulit. Dito naman, pakita ko. Ayan, dito kami. Ay, sarado ba? Hala, sarado yata. Dad, sarado! So, hindi tulad sa Dubai, di ba? Kung na- napapanood yung mga vlogs ko, lagi kami kumakain sa labas. Ayan, dito yung H and M. Ayan yung Mission Kitty. Tingnan din ko yung mamaya. So, dito yung mga used talaga is sobrang muraita talaga. Pero kapag in terms of brand new, ma-, ma-, mas maganda pa rin yung sale sa Dubai. At birthday kasi si Chia. Ayan, sakto. Bili ako ng mga table cloth dito. Hindi ako umorder sa Temu kasi alam ko meron dito. Ayan, one dollar. Minsan na nga lang kakain, sarado pa. Diba? <laughs> Sabado ng tanghali, sarado. Ka-irritates.
Pwede ano na tayo.
Bili na lang tayong pizza dyan sa Grenfell.
Berry Browns, para bago na ulit.
Pizza na lang dahil, tas magsasayang na lang ako.
Berry Browns.
Now, to answer uh, yung frequently asked questions ninyo, marami, may mga nagtatanong kasi kung um, pasok ba yung experience nila or paano kung yung experience nila is a uh, couple of years ago na. So basically, um, kailangan yung masatisfy yung employer syempre bago kayo i-hire at yung officer kapag ka na-hire na kayo at process kayo ng work permit. Kapag ka um, direct kayo na nag-a-apply, syempre mas mataas yung competition. So, uh, mas pipiliin na nila yung mas relevant yung experience at yung most recent experience unless may nag-refer sa inyo. Um, base, so, pwedeng ma-exempt kayo sa ganung pagkakataon. At kapag ka may job offer naman kayo, ang second na kailangan nyo satisfy is yung officer for work permit, titignan nila is at least meron kayong two years work experience. So let's say for instance, may nag-refer sa inyo, hindi porke na-refer kayo, may job offer na kayo, is papasa na kayo ng work permit. Kailangan din ay mapatunayan nyo na meron din kayong uh, relevant experience, pero hindi na ganun ka-strict in terms of relevance. So let's say for instance, retail ang in-applyan ninyo, experience nyo is two years sa call, call center, eh, pasok pa din naman yon sa pagka sa work permit process na kayo. Pero kung nasa hiring Nasa recruitment process pa lang, selection process, syempre, mas pipiliin nila, kung wala rin nag-refer sa inyo, mas pipiliin na nila yung mga may experience exactly ng mga hinahanap nila. So, ayun. Hopefully, na sagot ko yung katanungan nyo sa bagay na yon. At lastly pala, ang kinakount dito sa processing ng uh, application is um, the past five years ninyo. So, kung daan kami dito sa Leon's, first time <laughs> namin pumunta dito. Kasi sa mga gamit, umaasa lang kami sa declutter.
Clearance sale.
So, ayun, wala kami nabili. Mahal Jura Brenica.
Mahal, kala ko one fifty lang yung sira. Barag na eh.
Barang five hundred pa.
Barag na, kala ko one fifty. Ta- bibilin ko na one fifty.
<laughs> Okay, sira na.
Kahit nga two hundred, bibilin ko eh.
Kaya nga, dapat one hundred na lang yun kasi sira na.
five hundred.
Dito, ang mamahal na mga furniture na bago.
Ang mahal.
Pero pinamimigay lang mga yan kapag ka, ano, mostly summer or nagpo-post sila sa Free Cycle Lab.
Namimili yung Canadian.
Ayun. So, tuloy natin. Um, yung tinatanong nyo kung saan, yung bilis ng application kapag ka nag-apply na kayo, it matters kung saan kayo nag-apply.
Mabibigat yung sasakyan.
Just have to check. Uh, although online yung application, so iba-iba pa rin yung processing time kung saan kayo nag-a-apply. Just search on Google ng P R Canada process at makikita nyo doon. Um, uh, pero hindi makakapag-apply ka lang. <laughs> Makakapag-apply ka lang kung meron kang legal status from that country. At dapat nandun ka sa country na yon by the time of your application. So kami, umuwi kami sa Pilipinas para, dahil citizen naman kami ng Philippines, obviously, ay pwede kami mag-apply from the Philippines. And yung katanungan nyo naman na paano ba makakahanap ng mga trabaho dito, nasagot ko na to sa mga uh, vlogs ko na um, yung kilalang, most sa mga kakilala namin is galing sila sa Mercan na uh, agency at meron ding Work Global agency.
Ano tapat?
So, kapag ka mag-inquire uh, kayo sa mga agency, tanong nyo kung saan yung mas mabilis ma-P R. Kung may opportunity sa Newfoundland and Labrador, kung nasaan kami, ay <coughs> um, just my opinion is mas madali ma-P R dito. At from others' experiences naman, meron ding parang L M I A dual intent naman na option sa British Columbia na pwede nyo ring kunin. Basta siguraduhin nyo lang yung pathway ng P R ay klaro bago kayo pumili kung saan kayo pupunta dito sa Canada. And may nagtanong din kung nasa, nasa ibang city sila, let's say Ontario, ng uh, student visa, kung maka, ng student permit, kung makakapunta sila dito sa Labrador City.
Um, so, basically, uh, kung kailangan muna daw nilang gumraduate para pumunta dito or what. Kung ako yung tatanungin, mas maganda na makagraduate na kayo sa, tapusin nyo na kung ano yung end, yung, uh, kung anong pathway nyo dito na sinabi nyo sa Canada is tapusin nyo na para makita rin nila yung commitment ninyo dun sa pathway na pinasukan ninyo. So pagka-graduate ninyo, uh, maghanap kayo ng trabaho, um, dun na kayo magtingin ng trabaho sa mas madali kayong ma-P R. Like here, for instance, you can always travel to Newfoundland and approach employers uh, na nag- nag-i-issue ng J V A or L M I A. Uh, doon nyo na ma-explore yung chance nyo, 'di ba? So, kung, nas, kung nandito na kayo sa Canada, nahihirapan kayo na ma-P R, yung from my experience dito sa Labrador City, um, companies like Canadian Tire, McDonald's, Mary Brown's, even yung mga convenience store lang dito, nag-i-issue yan sila ng J V A or L M I A equivalent. So, kung nandito rin naman kayo sa Canada na, um, either mag-travel uh, kayo dito or make some phone calls sa mga companies na to or send emails, malay nyo, di ba, na mapili kayo. Kasi meron din naman sila na hinahire from other cities, kukunin dito at bibigyan nila ng J V A para ma-permanent residency kapag ka yun, yung ano, may required requirement sa skill na meron sila, ganon. So, you just have to ano, approach these companies, particularly dito sa Labrador City.
Tapusin nyo na yung contract.
I really highly recommended based on our experience. Ayun, kain muna kaming pizza, Tom Jones. Mm. <laughs> Meron ding, meron din nagtanong, I'm sorry. Meron ding nagtanong kung sulit ba na umalis sa Dubai kung maganda na yung trabaho mo sa Dubai. Um, kami kasi, dahil sa walang citizenship sa Dubai, um, yun talaga yung pinaka naging reason namin kung bakit pinili yung Canada over uh, U A E kasi yung sa option nila for uh, citizenship. So, um, kung hindi naman kayo interested sa citizenship, 'di ba? Hindi magiging worth it ang pagpunta ninyo sa sa Canada kasi um, um, like we've stayed in Dubai for eight years and alam namin kung gaano ka convenient yung living doon at daming options doon. So, kung Hindi, kung mas after ka sa ano, sa lifestyle lang, ganyan, na after that is uwi ka lang ng Philippines at yun ang goal mo, 'di ba?
Uwi ka rin naman ng Pilipinas.
Syempre, hindi magiging worth it yung um, pagpili mo ng Canada over Dubai. We will choose Ottawa over Dubai in terms of ano, kahit <laughs> saglit lang kami sa Ottawa, just in terms of um, yung physical appearance ng city, uh, ay may, may laban din kasi naman talaga ang Ottawa sa U A E. So, ang i-sacrifice mo lang siguro doon is yung, of course, yung weather. Pero kapag ka nasa provinces ka naman, compare mo sa U A E, syempre, isa-sacrifice mo talaga yung city life ng ano ng U A E. Um, maganda rin naman dito sa Canada yung four seasons. Di naman puro winter. May summer din. May, yung spring dito, this week pa na-experience yung spring kasi dito, laktawang spring, <laughs> winter pa din. At um, yung autumn, syempre, so maganda din yon. And for me, personally, uh, mas nagagandahan ako sa Canada, yung nature dito sa Canada. Eh, actually, Canada, Philippines, and then Dubai in terms of sceneries. Ayan. Nakabalik na kami. Okay, so in terms naman sa daily life is have naman talaga sa U A E at wala naman ako masasabi talaga doon. Um, yung titirhan mo, yung healthcare, yung mga pagkain, uh, the everyday life in U A E really is one of the best, I would say, the option that you could ever have. But at the end of the day, like if anything changes, you are just uh, you are under the sponsorship of your employer and you're not a citizen or permanent resident sa bansa. So, of course, tulad ng pandemic, may possibility na malay off ka or um, uh, may possibility na malay off ka, syempre. So, yun naman talaga ang kagandahan kapag may citizenship tulad dito sa Canada. And tulad ko na may anak, libre yung tuition fee dito, um, up to high school, at merong child benefit. And kaya talagang sulit para sa amin ang pagpunta dito sa Canada. And in terms of career naman na ginive up ko sa U A E is, although nag-start ako dito totally out, totally um, from uh, very outside of my career sa U A E, is unti-unti naman is mariregain mo naman yon, Mag makukuha mo siya ulit yung level of career na naiwan mo sa U A E. You can always earn it and climb the ladder dito rin sa Canada. So, walang um, short answer sa question na <laughs> sa na yon.
Walang sagot sa tanong,
You really have to uh, first ask God sa for directions, of course, before you know making any decisions.
bakit ka Canada
Pag-aralan yung maigi.
papantay sa'yo?
Um, if you're married, talk to your partner. At I would really suggest na huwag kayong mag uh, huwag kayong magde-decide without um, doing your research. And kung itatanong niyo naman sa sahuran, kung if yun yung pinaka ano nyo, pinaka concern nyo is yung, let's say, malaki na yung sahod nyo sa U A E at ayaw nyong iwan yun, magkano ba ang sasahuran ko dyan sa Canada, ay kung nasa managerial kayo or engineering job kayo sa U A E, nasa let's say um, fifteen thousand ang salary nyo, uh, fifteen thousand dirhams ang salary nyo per month above, pagdating nyo dito sa Canada is mas bababa ang, ang offer sa inyo start to, to start with, at least in your first year. Pero depende sa skill ninyo, sa ability ninyo, sa opportunity na meron kayo, syempre, it can even be double what you're earning sa U A E. So, yung sahuran na ganyan, hindi naman kasi, hindi siya applicable, hindi siya general ang application. Depende yun sa skill mo, sa opportunities na meron ka, sa abilidad mo, di ba, na maumangat ka sa career, sa career mo dahil may growth opportunity din naman dito sa Canada. It may even, you may even be surprised na mas madami kang opportunity dito sa Canada kesa sa U A E, diba? So, you do your re- research, depende kung ano yung profession mo, and you take it from there. Okay, so that's it for this episode. I hope na may um, nasagot ako sa mga katanungan ninyo. Please don't forget to like and subscribe. Bye!